So ayan, welcome sa ating YouTube channel, guys. Naalala nyo ba nung nakaraang pag-spray natin ng pandamo, eh pinakita sa inyo yung ginagamit namin. So sa mga bagong pasok sa ating YouTube channel is maraming salamat sa inyong pagsuporta at pag-subscribe sa ating munting channel kahit na hindi naman tayo totally vlogger, tayo ay pa-share-share lang ng ginagawa natin sa araw-araw. So guys, hindi tayo nagkamali sa ginamit natin pangdamo.
Sana all.
Sobrang effective siya kaya medyo nasimot natin siya, hindi siya medyo, kaya natagalan ulit ang pagpapadamo namin. So nakatipid ng konti at malaking tulong talaga yung ginamit natin, guys. So ayan, maraming salamat ulit sa inyong panonood at pag-subscribe. So panoorin nyo tong YouTube channel ko at para may matututunan kayong konti na kaalaman. So thank you. So ayan na guys, yung experience natin nung nakaraan ng pandamo. Update ngayong araw. Petsa. Anong araw ang petsa ngayon? Petsa <laughs> 16. January 16. So ayan. Kitang-kita nyo naman na nagsasabi tayo ng totoo. Ayan. Malinis siya. May pailan-ilan, pero konting palay lang. Ayan, hindi na paano yung sibuyas natin, di ba? Kaya bili na kayo, gamit na kayo. Alam ko naman na alam niyo na rin yun mga sibuyas eh. Sa mga nagtatanim ng sibuyas dyan, visit my channel para makita niyo yung ginamit namin pang damo sa tanim na sibuyas. So ayan guys, makikita nyo, malalaki na sila. Tsaka next update na lang ulit tayo guys sa pangalawang abono na gamit na gagamitin. Ayan. Ganda yun sa baba. Ayan, nagpapatubig si Papa. So, ayan guys. Medyo maiksi lang yung ating pag-share. Thank you for watching again at sa mga bagong subscriber natin sa ating YouTube channel. Maraming salamat. Thank you and God bless.